O guys, tara, samahan nyo ako. Ito nga pala yung buhay tindero na kadalasan kong ginagawa o madalas na nangyayari sa araw-araw ko. Mukha man akong tambay o walang ginagawa sa buhay, pero sa totoo guys, medyo busy din ako. <laughs> Tulad niyan, yung pag-aalmusal sa gilid ng kalsada or kumain ng tanghalian sa gilid ng kalsada o sa tabi-tabi. Normal na lang sa akin yan guys. Tulad niyan, pagising ko, check agad ako ng phone. Tignan ko yung mga reply ng mga customers natin and yung transaction natin. Reply tayo sa kanila. Entertain natin sila, alukin natin sila ng mga items natin. Tapos babangon tayo, magkakape. Iisipin natin yung schedule natin sa maghapon. Paano natin ito pagsusunod-sunurin or paano natin ito matatapos ng maayos. Bali yan nga pala guys, naghihintay tayo ng customer dyan. May ka-meet up tayo dyan at nagpatahi sila sa atin. Nga pala, bago tayo makapunta dyan o makarating dyan sa meet up place natin is bumiyahe tayo ng maaga para bumili ng tela para sa mga orders ng mga customers natin. Gagamitin ngayon ng buwan ng wika. Kinapos kasi tayo. Tapos nagdala na rin tayo ng mga tahi sa mananahi natin, sa mga mananahi natin, dinala na natin sila ng mga pwede nilang tahiin. Then after nyan, babalik tayo dun sa mga mananahi naman natin para pick upin yung mga nagawa na nila. Tapos pagkatapos nyan, balik sa bahay, drop ko muna yung mga dadalhin natin kay mama, yung mga nakuha natin pan-, pantahi, pinatahi. Tapos biyahe ulit, punta na tayo sa pwesto. Magtitinda naman na tayo nun. At yan, bali habang hinihintay ko yung customer natin, at talagang kumain na tayo ng almusalan dyan para nang nun, pagdating natin sa pwesto, dire-diretso na, maglalabas na na tayo ng mga paninda natin. Kasi medyo matagal din maglabas sa paninda at magwawalis pa tayo. Yan na nga pala, dumating na yung customer natin. Bibigay na natin yung order niya. Bali yung order niya guys is gagamitin din para sa buwan ng wika. Umorder sila ng, um, kimono set, at uh, Filipiniana dress at saka yung pants at panyo na red para sa boy naman. And ayan, biyahe na ulit tayo niyan. Punta naman tayo sa mananahi namin. Kukunin na natin yung dinala natin nung isang araw. At kung may natapos na rin sila sa nadala natin nung kanina. Ayan, pinahintay na sa atin yun kanina eh. Medyo nagtagal kaya napag-meet up muna tayo. Kaya nakuha na natin. So ayan, biyahe na naman tayo niyan guys.
Kasi sa buhay guys, kung talagang tatamad-tamad ka o paupo-upo, pahiga-higa ka lang, walang mangyayari. Kilusan mo. Pag dumating na yung tamang oras na mamulat ka na, talagang panghihinayangan mo na yung bawat oras na naaksaya sa buhay mo, na wala kang ginagawa.
Ulam.
So ayan, medyo late na rin tayo mag-open ng tindahan, kaya naisipan ko bumili na tayo ng ulam para dire-diretso na guys.
Nutrition month naman ata yun. Ewan ko ano, yun nga ata yun.
Di na rin maabala si mama magdala sa akin ng pagkain.
Sige, te. Sige po. Salamat.
Yan nga pala, pumunta tayo sa paborito nating bilihan ng tinumis o dinuguan kay Ate Chrissy.
Go. Titinda lang ako.
Pero di ko na alam kung anong pangalan na ngayon ng uh, bilihan ng lutong ulam nila. Pero doon na bumibili, solid yung kanilang dinuguan doon. At yan na nga, pauwi na tayo niyan. Open na tayo ng tindahan. Galing naman tayo sa tindahan ni Ate Lani niyan. May kinuha rin tayo doon. Tsaka nagbayad tayo ng load. Pag kasi nasa store na ako, nagpapaload daw kay Ate Lani kasi di ko na mapuntahan siya doon. Dahil open na tayo, wala magbabantay ng tindahan. Kaya umaga or pag sarado natin, binibigyan na natin yung bayad sa kanya. At ayan na nga, dito na tayo sa shop. Mag-open na tayo, late na tayo ng konti, pero makakahabol pa yan. Ayan yung ating shop ngayon. Maraming salamat guys. Kung umabot ka man dito, maraming salamat. I'm love you all. Bye.